Bukod sa mas malaki ang sweldo, bakit mo pinili ang nilipatan mong trabaho? Go.
Mas maganda yung position.
Sa banyo, name something na pinipiga.
Um, towel.
Inireklamo ng farmer ang manok ng kapitbahay. Bakit kaya?
Maingay.
Sa bahay, pababayaran mo ito sa bisita kapag nasira nila.
Plato.
Impormasyon makikita sa concert ticket.
Seat number.
Waynona, let's go. Alright. Bukod sa malaki ang sweldo, bakit mo pinili ang nalipatang trabaho? Dahil po sa position. Career growth, di ba?
Opo.
Ang sabi ng survey dyan ay four.
Oh, okay.
Sa banyo, something na pinipiga, sabi mo tuwalya. Ang sabi ng survey. Oh, yep.
Okay, okay.
Inireklamo ng farmer ang manok ng kapitbahay, bakit kasi maingay? Ang sabi ng survey.
Top up. Woo!
There you go.
Okay, okay.
Sa bahay, pababayaran mo ito sa bisita kapag nasira nila ang plato. Vintage na plato, ang sabi ng survey ay, meron.
Okay, pwede, pwede.
Impormasyong makikita sa concert ticket, seat number, ang sabi ng survey. Nice one.
Okay.
Waynona, more than half.
Thank you. Thank you, thank you.
That's very good. Let's welcome back Chanel. All right. Hi, Chanel.
Hi.
Good news, uh, ang iyong pamangkin ay nakakuha ng uh, one hundred nine points. All right. ninety-one na lang ang kailangan natin para makuha ang jackpot. Good luck.
I'll do my best. Okay.
I'm sure you will. At this point, makikita na ang mga sagot ni Waynona. Give me twenty-five seconds on the clock.
Okay.
Here we go. Bukod sa mas malaki ang sweldo, bakit mo pinili ang nilipatan mong trabaho? Go.
Mas malapit sa bahay.
Sa banyo, name something na pinipiga.
Towel.
Aside from towel.
Ah, basahan.
Inireklamo ng farmer ang manok ng kapitbahay. Bakit kaya?
Maingay.
Bukod sa maingay, sa bahay, pababayaran mo to sa bisita kapag nasira nila ang impormasyong makikita sa concert ticket.
Madami. Base. Time.
Let's go, Chanel! We need ninety-one points, okay? So bukod sa malaki sweldo, ba't mo pinili yung nilipatan ng trabaho dahil mas malapit? Mas malapit sa bahay. Anong sabi ng survey dyan? Top answer! That's the top answer. Sa banyo, something na pinipiga, sabi mo'y basahan. Ang sabi ng survey. Yeah. Towel na yung top answer. Inireklamo ng farmer yung manok kasi bakit? Dahil sabi mo, marami. Ang sabi ng survey dyan. Up. Maingay yung top answer. Number two, nanunuka. Sa bahay, pababayarin mo ito sa bisita kapag nasira nila. Sabi mo, vase. Ang sabi ng survey. Ah. Ang top answer ay T V.
Ah, T V!
T V.
Oh!
Impormasyong makikita sa concert ticket. Sabi mo ay time. Ang sabi ng survey natin? Yan. Date yung top answer.
Oh! Date.
But anyway, congratulations.
Thank you, thank you.
Because you still won one hundred thousand pesos, Team Waynona.
Yes.